Ay, sobrang init.
Kaya nga, <laughs> sobrang init. Grabe, parang nakakatuyo ng ulo eh.
Kaya nga, te, kaya ako ay pa, ano eh, pa,
Parang halos ng ano ay tuyong-tuyo na talaga.
Pati tao, te, na tuyo na rin.
<laughs> Ay, sa kainit na yan, eh, syempre lahat nanunuyo.
Sa hirap talaga ng ganitong panahon.
<laughs> Hirap talaga. Hanggang kailan kaya ito?
Matagal pa daw ito, te, ay. Hanggang Mayo pa daw yata ito.
Kawawa naman ang mga halaman. Hirap magdilig, walang ano, ulan.
Kaya nga, pati tao, te, kailangan ay madiligan. Ang problema nito, sa sobrang tag-init ay tuyot na.
<laughs> Ayo. <laughs> Kaya. <laughs>
Mayroon kang ano dyan, te, tinda na pampadulas?
Bakit?
Ay, yung asawa ko, te, ay talagang maganit na.
Bakit? <laughs>
Masapnot na. Meron tinda ka dyan, te?
Wala.
Nabalitaan ko yung nagatinda ka daw ng mga ganyan eh.
Wala, nauubusan ako eh. Dahil sa dami ng nagbili sa akin na puro lahat ay pampadulas.
Ganon ang hinahanap, te.
Lahat, Lahat tuyo.
Dapat naman naga-stock dapat kayo, te, ng ganyan.
<laughs> Lahat na tumuyo.
Yan man din ang ginaproblema ko nga, te, sa aking asawa.
<laughs>
Napakahilig pa, tapos ganyan nga, tuyong-tuyo naman.
<laughs> Pwede namang ano eh, mantika.
Ay, yung pangit ang mantika, te, mainit daw yan.
Kaya at least ay mayroong kunting ano, dulas.
Mainit daw.
Kaysa sa tuyo. Tiyagaan na lang eh.
Meron ka daw, sabi, te, may aloe vera ka daw dyan.
Wala.
Sabi nung kapitbahay ko daw, meron ka daw dati eh.
Eh, maliit pa naman na.
Hindi pa pwede, te, na ano, magabahagi sana.
Hindi pa pwede.
Kahit isang tangkay lang.
<laughs>
Kailangan talaga, te eh.
Bakit? Hay, tuyo-tuyo gid?
Ay talaga, te, talagang kung sa kwan ay talagang igang-iga eh.
<laughs> Ilang taon na yun, hay?
Ay medyo nagkakaedad na rin, te. Ang ano, 58 na, kaya tuyo na.
<laughs> Tuyot na nga yun pag ganun.
Oo, ay. Kaya sabi sa kanya, tanggapin na.
<laughs>
Eh, nagkapapiling bata pa, eh, hindi na rin naman.
<laughs>
Eh, ramdam ko ay talagang hindi na talaga kaya.
Hindi na kaya. <chuckles> Ay di, ano na lang, mantika.
Ay, hindi. Ayaw ko, te, ng mantika, eh, mainit daw sa ano yan, baka magsugat.
Oh, no! Itlog. Itlog madulas din daw yan, maganda yun na ano.
Alin te yung puti ng itlog?
Oo, 'di ba yun yung ano?
Ay, may itlog ka dyan, te.
Oo, madami akong itlog.
Wow.
Ay, kuha mo ako ng lima.
<laughs>
Para may stock ako, baka magkaubusan din ng itlog eh.
<laughs> Hindi hindi ba't oo.
Mas maganda nga yan, mas madulas nga yan eh, no? Yung sa itlog.
Oo. Sawsaw mo muna.
O kaya nga, mapapakinabangan mo pa yung itlog, may yung pula eh, pwede mo pang pangulam.
<laughs>
Kunin mo lang yung puti.
Hindi, isawsaw mo muna yung iyo bago ay iprito.
Yun nga, ilagay sa mangkok bago isuso doon. Para magkapaligong-paligo, di dulas, madulas na madulas na madulas.
<chuckles> Madulas talaga yun.
Oo.
Ito na asawa mo yan, ang asawa mo, hay?
Oo, yan, tiyo, kita mo naman. Hay. Yung itsura. Hay. Ano? Sige, te.
Yan na yung ano asawa mo.
Yung isang tray na itlog, te, ha, i-reserve mo na. Babalikan ko na lang.
Oo, sige.